Beautiful day po sa ating lahat! Napansin nyo ba yung panahon natin ngayon is ang bilis magbago? Minsan ang lakas ng ulan, minsan naman napakainit. So kahit na nasa labas na kayo, mafe-feel nyo talaga na mainit, no? Pinapawisan na kayo. Kaya naman parang kailangan natin ng isang fan na pwede nating dalhin kahit saan tayo pumunta. So ngayon ay i-share ko sa inyo itong fan. Ito ang JisuLife Handheld Fan Life nine. So, ito yung ating JisuLife na handheld fan. So, punta tayo ngayon sa parts niya, no? So, dito sa head niya, ito. So, makikita niyo po, ah, nakasulat din dito sa box niya. Ito yung kanyang air outlet. Ayan. So, sa loob po nito, meron po ditong nine blades, which, uh, gives us yung malakas na hangin talaga, no? So, JisuLife kasi is Uh, known as the world's or dubbed as the world's number one portable fan. So, yung technology na ginagamit nila dito is sure po talaga kayo na magbibigay sa inyo ng comfort at coolness kung kayo ay naiinitan. So, ito yung box niya, no? So, napaka-sturdy. Yan, no? So, dito sa front niya, nakasulat yung model niya. So, yung model niya is Handheld Fan Life nine. So, ito yung world's number one portable fan. So, dito naman sa gilid, makikita nyo po yung parts ng ating handheld fan. Yan. Dito sa baba ng parts niya is yung iba niyang specs or yung apat sa pinakamagandang specs ng fan na ito. Yan. Tapos, dito naman sa likod is yung kanyang, uh, brand or kung anong klase ng model meron ito. So, yung JisuLife nine pala is dalawa. Uh, yung isa ito, yung three thousand six hundred milliamperes. Yung isa naman na JisuLife nine is may five thousand milliamperes na battery capacity. Pero mas mahal yon kaysa dito. So, yung price po nito, itong three thousand six hundred milliamperes is nag-range from six hundred to eight hundred pesos. While yung five thousand milliamperes naman po is nag-range from one thousand to Uh, one thousand two hundred Okay, sa bottom part naman niya is nandito yung kanyang barcode at kung anong kulay yung pinili ninyo. Yan. So, this is color pink. So, inside the box naman po is yung mismong fan. And then, may kasama din po siyang, uh, manual. So, this comes in different languages too. And then, may free lanyard po siya. Ayan. Punta tayo sa parts ng ating handheld fan. So, ito yung head niya. Yan. So, para siyang metal. So, this is hard plastic. Yan. And dito sa sides niya, sa magkabilang sides, may nakalagay na handheld fan life. So, yung model niya. So, dito sa harapan, kung saan, uh, lumalabas po yung hangin, is ito yung kanyang air outlet. So, sa loob nito is meron siyang nine blades na nagbibigay sa atin ng malakas na hangin. So, meron itong five gears. So, i-explain ko ngayon pagpunta natin dito sa kanyang, uh, sa, dito sa babang part na to. So, dito naman sa back part niya, which is yung kanyang, uh, air inlet, dito po yung humihigop ng hangin. So, yung design po niya is parang honeycomb. So, nakadisenyo po to para mag-reduce ng noise, no, kapag ginamit na natin yung fan niya. So, ngayon punta tayo sa body nito. Yan, no. So, I think this is the battery. Ito, yung part na to kung saan pwede mo siyang hawakan. So, nagsisilbi din itong handle. So, dito sa part na to, sa likor, sa likuran, sa baba ng ating air inlet, nandito yung, uh, charger port. Yan. So, type C po yung gamitin natin dito. Ayan. And then, sa baba po niya is dito yung sabitan ng lanyard. So, pwede niyong palitan yung lanyard, no? So, free lang naman ito. So, kaya gamitin na lang natin. So, dito sa harapan, nandito yung light indicator, no? So, sa baba lang to ng air outlet. So, meron ditong light indicator kapag pinrest natin itong power button. So, ito yung power button niya. Nagsisilbi din itong gear button. So, may limang gears, JisuLife na Life nine. So, dito pala sa side na to, yung harapan niya, is nandito yung ating safety lock. So, kapag hindi po natin siya ginagamit, so ito yung nagsisilbi. Kapag nalagay natin sa bag, ito yung nagsisilbing safety niya na hindi siya ma- magte-turn on. So, kapag po, ayan, turn on natin siya, ayan, to the left. Saka po natin siya i-press yung kanyang power button. So, ito yung gear number one. So, kapag gear number one po is, yung battery life niya po is umaabot ng eighteen hours. Yan. So, yan po yung hangin ng gear one.
So, second press po natin. This is gear two. Yan. So, medyo umiingay na yung turbine natin. Yan. So, hindi naman yung ingay na masyadong malakas. Yan. So, yan yung hangin niya. Oh, medyo malakas-lakas na. Yan. So, gear number three, press ulit natin yung power button. Ayan. So, medyo lumalamig na yung hangin na lumalabas. Gear number four. Ah, kapag gear number two pala is yung battery life niya is nasa eleven point five hours. Ito, yung gear number three is nasa eight hours. Kapag gear number four naman po, ito yung gear number four. Yan. So, ang swift-swift ng hangin niya. Ayan. Medyo maingay na rin po. Pwede po kayong magpa-dry ng buhok gamit lang to. Ayan. So, yung battery life po niya is nasa five hours. So, yung last gear po niya, which is gear number five, press rin natin. Ayan. So, ang lakas-lakas na ng hangin. Yung parang sumasakay kayo sa likod ng sasakyan. So, yung hangin po na binubuga niya is malamig. So, parang nawawala talaga yung, uh, init na nararamdaman nyo. And then, last na press po ninyo is off. So, kapag po, for example, is na gear number one lang po kayo or gear number two, yan, gear number two. So, para po hindi na kayo press ng press, para mag-off po siya, pwede po na directly ito yung gamitin ninyo. Yung kanyang safety lock. Ayan. So, nag-turn off na yung ating fan. So, for every press or change po natin ng gear niya is umiilaw po tong light indicator niya sa taas. Ito yung iba't ibang ways kung paano natin siya gamitin. So, since may lanyard po ito, pwede natin siyang isabit sa leeg natin. And then, pwede din po sa kamay lang. So, twist nyo lang kung gaano kataas. Then, ito. So, safety. So, pwedeng liitan nyo ng liitan. Tapos, kapag naglalakad kayo, nakahang lang sa kamay nyo. Okay. Or pwede nyo palitan yung lanyard, yung mas shorter. So, kung ayaw nyo naman po is, i-D I Y nyo na lang liitan to. So, pwede din po siyang patayo. Yan. Since may rubber po ito dito. So, pwedeng nakaslant. Yan. Depende po sa inyo. Pwedeng pahiga. So, kapag gusto nyo po na, since hindi po to adjustable, no? So, pwede nyo pong lagyan ng Ito, for example, yan. Kapag nakikinig kayo sa teacher ninyo or may meeting kayo sa opisina, so patong nyo lang sa notebook or sa libro. And then, kapag nilagay po ninyo sa bag, no? So, since this is very handy at maliit lang po siya, yan, no? Maliit lang po siya, yan. So, ilagay nyo po sa bag. Make sure lang po na yung safety lock niya is nasa off. Pa-right po yung off, no? Tsaka nyo po siya ilagay sa bag. So, hindi na kailangan pang, uh, magdala yung pamaypay na mataas. Yung weight po ng fan natin is one hundred seventy point eight grams. So, hindi po siya gaano kabigat. Magaan lang siya. Kung gusto niyo naman po na protected yung fan ninyo, is pwede po kayong bumili ng kanyang casing. No? So, may damit yung ating JisuLife fan. So, mabibili nyo po yun online. May iba't ibang kulay din. At yung fan po natin is merong iba't ibang kulay. So, may black nito, may white, yung light green. Isa din sa nagustuhan ko sa JisuLife nine is that, uh, maliit yung head niya, kung saan yung blades niya. So, yung ibang models po kasi ng JisuLife is napakalaki ng head niya, no? So, parang, uh, bulky siya tingnan. So, ito yung nagustuhan, isa sa mga nagustuhan ko. And then, yung cons naman, so marami naman pong models yung JisuLife na portable fan, no? So, it's up to you po kung ano yung gusto nyo, yung may foldable, yung may malaking head. Yung nagustuhan ko is itong nine kasi maliit lang po siya at pwede nating isabit, uh, sa bag or ilagay sa bag or kaya dalhin natin using our hands. So, maliit lang talaga siya. And then, punta tayo sa mga masyadong hindi ko nagustuhan, no? So, isa dyan is kapag, uh, yung gear niya is nasa three, four, and five na is maingay na siya. No? So, hindi naman gaano kalakas yung ingay, pero nandun pa rin yung ingay niya talaga. And then, next is, kapag, uh, sinabit na natin dito sa leg natin is hindi natin siya pwedeng gamitin na nakahang lang kasi hindi tatapat sa atin yung kanyang hangin, no? So, pwede rin naman na kapag sinuot nyo is that ganito. Hindi natin siya pwedeng, uh, yung pabayaan lang at mahahanginan tayo. So, kailangan talaga ninyong itapat. So, pwede nyong i-share yan sa puppies nyo. Ayan. Ah.
So, yun po yung ating JisuLife Handheld Life nine na fan. So, sana po ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Please don't forget to click like and subscribe. Bye!